Ngayon mga idol ay mangunguha nga kami ng ano ito dan? Ubi? Ubi na layas mga idol na tumutubo lang siya dito sa mga kakahuyan. Yan mga idol yung dahon kung makikita nyo. Tapos ito yung ano niya oh. Asa na dan yung ano? Pinutol mo na. Ito yung baging niya oh. Tapos ito na yan oh.
Puno.
Ito na. Ito mga idol oh. So ano yun ni Johnny? Bubungkalin. Eh mga idol oh, kita nyo. Yan yung OB. Sige dan. Ano mo na, sana igwa. Tapos ibalik mo na ng pagtanomhan kuan. Ang tawag sa ni?
Ganyan.
Oo. Para makatubo ulit. Ayan, nanguha kami mga idol ng ubi. Kasi mag-ano kami. Tawag sa nila, binignit. Gagawa kami ng binignit.
Kada kay
Pira na ano sana punggayan ay urog sa ni. Usad lang.
May dua ini.
So ito mga idol yung luma oh. No dan oh. Ito yung pinaglumaan niya oh. Oh. Ito baka may sawa dan. Yan mga idol yung ubi. Dako kaya dan, mga gamay man. Malalim pa.
Darom pa.
Kaya ang kuha natin, buto lang di daw. No?
Bisa na ito darom oh.
Darom ang sad.
Gamay man.